Morning guys! Ano? Grabe ang ulan dito guys. Oh. Grabe. Ang ulan dito guys. Sa amin. Hapon na. Grabe ang ulan. Walang lumalabas ngayon guys. So grabe. Guys, so grabing lakas ng ulan guys. Tingnan nyo. Tapos naubos ng aming kahoy. Paano na kami makakuha ng kahoy mag-stock? So grabe ang ulan guys. Hindi kami makalabas kasi lakas ng ulan. Bagyo dito guys. Tingnan nyo ang lakas ng ulan guys. First time ko talagang makita ang lakas ng ulan dito. Tapos tingnan nyo ang panahon dito. So, ang ulan. Sarap maligo sa Tingnan nyo guys, ang grabing ulan. <clears throat> Dala pa may hangin guys. Grabe, lakas ng ulan guys. So, so tingnan nyo guys ang tubig dito. Dumadaloy. Ang bilis. Grabe. Ang lakas ng ano daloy sa tubig dito guys.
Place is amazing. This really is. I had no expectation that we'd be coming to a place like this. I mean,
Grabe ang lakas ulan ngayon guys.
You have the three frames.
So tingnan nyo guys.
Two.
Grabe.
Uh, flower box,
Ulan dito guys. Oh.
make a new rope kind of a fence. Easy peasy, I got this.
Lakas talaga ng ulan ngayon.
Not but I, I'll be patient.
So tingnan nyo guys.
To us is toes in the sand with hand, on some island somewhere.
Ang tubig dito. Oh.
Not my idea of
Tingnan nyo ang tubig dito. Oh. Lakas ng ano daloy.
As you can see,
<coughs>
And the bad is uh,
Ano to? Galing to doon dito guys. So, ang tubig dyan.
You know what I think is probably going to be the most challenging?
Pat galing doon, papunta doon yung tubig.
I hate putting together.
Diyan. Lakas oh.
But hopefully I can take on some of the other tasks, leave the furniture making to some others to do.
Lakas ng daloy.
Now it's a little bit late in the evening, so uh, let's start tomorrow.
So, tingnan namin, tingnan natin sa sa aming doon sa labas sa garahe kung ang dami bang tubig.
And uh, don't forget the most important thing when you're just to
Guys. Ayan guys, yung tubig na dumadaloy papunta. Papunta. Galing dyan yung tubig, dyan papunta dito. Papunta dyan. Doon yung tubig. So, grabe ang lakas ng ulan ngayon guys. So, so kailangan natin mag-ingat dito pag malakas ang ulan tsaka malakas ang hangin. So, so sana hindi na itong ulan guys. So, grabe. Yung guys, so tinatanggal yung ano da, mga dahon kasi bumabara yung mga dahon sa sa ano sa drainage.
Uh, being Swedish. And it was something that I would share with people At one point, my father did some research as best he could at the time. This was before the internet.
So
And he found what our family seal was, the Anderson family seal.
kailangan niyang tanggalin para hindi magano yung tubig pupunta sa kanila.
So he had that framed, and then on the back is a map of Sweden and um, the, the town of Linköping.
So,
Family hails from. That's where it's named.
so yan na guys yung ating video. So,
So I just think that still alive, my aunt, my aunts and uncles are still alive.
so guys, uh,
They would just be so proud of us.
sana nag-enjoy kayo sa aking video at saka mag-iingat tayong lahat guys pag ganyan ang grabeng ulan dito.
Um, I feel like an, an ancestral ambassador.
So, tapos ang lakas tsaka medyo mahangin. So kailangan mag-ingat tayo at saka
I'm feeling extremely curious about where I am and the ancestral significance to me of this place.
uh, sana nag-enjoy kayo sa aking video at please uh,
This is so important that I can't, I can't really put a value on it.
don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, my Facebook, and
You know, we're talking about family, and to me, there's nothing more important.
thank happy Sunday everyone, and thank you for watching.
This is an information board, certainly. I just have to, you know, fucking eyes, eyes and ears open and an open mind.
Bye bye.
Let's see what